Mahiwagang kamay. Hirap pagka ano, walang kasama sa bahay, ano. Uh, pagka may makati, walang tagakamot, lalo na sa gabi. Kaya ano ito, bumili na ako ng mahiwagang kamay. Maganda ito nabili ko kasi maliit lang, madaling dalhin. Kahit nga sa opisina, nandun lang sa bag ko. Gaganon mo lang, tapos ikakamot mo. Ah, sarap. Ah. Yun. Problema, pagka kinakamot mo, yung isang parte, maya-maya makati na rin yung kabilang parte. <laughs> Grabe. Yan. Naiipunan na naman ako ng ano, ng mga gusto kong i-vlog, gusto kong i-share sa inyo. Kaya pagka bigla may pumapasok, kaya bumili na ako ng ganitong papel. Para pag bigla may pumapasok na ano, oh, dami. Isusulat ko na lang. Tapos yun. Uh, mahirap kasi, makakalimutin kasi ako. Yun. Ngayon mga idol, share na naman tayo. Ano, padan, eh, palagi ang ano to, um, pamamaraan para makatulong ako sa mga kaibigan ko. Hindi man pera maibigay ko para makapagpa-check up dahil uh, marami sa mga kaibigan natin ang uh, umaasa na sa social media at uh, ang hirap naman kasi magpagamot, napakamahal ng check up. Magkano ba ang check up sa inyo? Dito kasi sa amin, uh, kahit anong mga sakit yung papa-check up mo, nagre-range sa ano sa um, six hundred to one thousand to one two, mga ganun, hanggang one two check up. Uh, perso- ano ba, ano, professional fee ng doktor, ano. Uh, swerte-swerte na pagka nakakapunta ka sa isang doktor na six hundred lang yung singil. Kalimitan eight hundred, one thousand, saka one two. Yun yung mga uh, pangkaraniwan na singil ng mga doktor. Kaya yun, bawat uh, sakit na nararamdaman natin, ang ginagawa natin, nagtitiis na lang tayo. Um, kaya eto, sa halip na, di ba, nag, ano na ako minsan na hindi nagsishare, may araw na wala akong vlog, um, naisip ko na bakit ko ititigil, eh samantalang may nakikinabang, may mga naghihintay ng kwento, kasi talagang umaasa na lang sa social media yung iba. Uh, doon sa mga grupo sa um, F B, sa F B, uh, tawag ito, group, tsaka messenger. Ayun, grabe, ang daming ano, ang daming mga nagtatanong, ang daming everyday yun. Lalo na pagka ganitong oras na, yung gabi na. Uh, ang daming naka-online, nagtatanong um, tungkol sa mga sakit. Uh, kalimitan, sakit na damay, ano, yung kinukwento ko, damay na, ano. Ayun, kaya ito, uh, magkwentuhan muli tayo mga idol. Uh, pagkwentuhan natin, hintay ha, dalawang topic ito eh. Alin, alin kaya ditong gusto kong unahin, <laughs> ano? Ayan. Ito, ito muna ano. Ito muna sa umaga, ano, yung acid reflux sa umaga. Uh, isa ka rin ba sa nahihirapan pagdating ng umaga, um, nagsisimula, ano, o um, yun nga, dapat sa umaga, relax tayo, dapat sa umaga, um, maganda yung mood natin, para maganda yung pasok ng araw, maganda yung pagtatrabaho. Yun, yun, yun ang dapat, ano, pero kalimitan, paano mo uumpisahan ang magandang umaga kung hindi maganda ang iyong pakiramdam? Kung nag-acid reflux ka o yung mga sintomas na magkaka-acid reflux ka. Ano, ang hirap, lalo na pagka nagtuloy-tuloy na sa acid reflux, ang daming ano, ang daming ng mga nararamdamang hirap, ano, daming masakit. Alam naman natin lahat yan. Yun, um, anyway, ito na nga, pag-usapan natin. Paraan para hindi magka-acid reflux sa umaga o ang mahiwagang technique ni Kuya Arvin. <laughs> Ano yung ginagawa ko? Siyempre, sa tagal na ba naman itong problema ko sa uh, acid reflux, uh, marami na akong ginagawa, ano, parang malampasan ko yung maghapon. Umpisahan natin sa gabi. Ano? Kasi yung pre- preparasyon ng pagtulog mo, may kaugnayan yan sa pagkakaroon ng acid reflux o pag, um, ang tawag dito natin, um, paghadlang para hindi ka na magkaroon ng acid reflux. Ano, malaking ano, yung sa pagtulog pa lang, malaking uh, katulungan na. Ano, siyempre, yung paghiga mo, kailangan kung palagi ang kan nakakaranas ng acid reflux, uh, itaas mo muna yung ulunan mo. Ano, uh, although yung umiidad, medyo uh, nagkakaproblema sa pag-elevate ng paghiga. Ano, uh, nararanasan ko din naman yan, lalo na uh, yung may, may konting pagsakit na sa mga kasukasuan. Uh, kapag ka palagi ang ganyan na ginagawa mo, elevated yung paghiga mo, uh, nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng masasakit na parte ng mga joints natin. Lalo pat yan din naman yung nagiging problema natin. Yan. Uh, anyway, mga idol, hindi naman palagi uh, na ganun gagawin mo. Um, kung kailan na uh, nararamdaman mo, kung kailan nagpaparamdam si, o may sintomas na nag-acid reflux ka, nag-GERD ka, uh, elevate mo muna para hindi mag-acid reflux. Hindi ka magising sa kasarapan ng tulog mo na masama na yung pakiramdam mo, mabigat na sa dibdib mo, masakit na yung dibdib mo, uh, masakit na sa lalamunan mo, at uh, ayun nga, acid reflux ka na. <coughs> Uh, yun yung number one na um, technique ni Kuya Arvin. Iwasan ang pag-acid reflux sa pamamagitan ng pag-elevate uh, ng ating uh, ulunan sa pagtulog. Yan. Pangalawa, kung nagising na tayo, uh, oh, yun, dagdag ko muna bago itong, ano, itong paliligo. Ano, uh, yun yung sana yung sasabihin ko, yung, yung pangalawa yung paliligo. Pero minsan kasi nagigising tayo sa madaling araw para manubig o umihi. Ano, mag-jumingle. Um, wag mong persahin na pagka nakaramdam ka, tayo agad. Kasi mahihilo ka at saka tataas yung acid mo. Ano, lahat ng mga kwento na ginagawa ko, lalo ngayon, pinag-uusapan natin, ito ay karanasan, ito ay pinagdaanan, ito ay um, epektibo sa akin na pamamaraan, at ito ang isi-share ko sa inyo. Ayan. Yun nga. Tapos, ano lang, uh, relax lang yung pagpunta mo ng C R. Medyo nangangapa-ngapa ka, medyo alalay yung mata mo sa pagmulat. Uh, parang i-feel mo na namamahinga ka pa rin. Ano? Ako, medyo may maatake sinusitis ko. Hindi maganda yung klema eh, yung uh, nagpapabago-bago yung klima pa. Kaya ito, allergy na naman, makati yung ilong. No. Yun na nga. Pagdating mo sa C R, uh, yun nga, turo ni Doc Willie Ong na ginaya ko, uh, kung maaari, lalaki naman tayo, kung ano, para hindi tayo mahilo, pwede ka din naman paupo, umihi. Ano, yun lang, dun lang. Uh, para yung dugo mo hindi umakyat, uh, maiwasan yung hilo.
Tapos, yun, diretso agad mm, tulog uli, ano, uh, relax. Yun naman, ganun. Pag kasi ganun yung ginawa mo, hindi ka nakatayo ng pag-ihi, hindi ka uh, pinersa yung pagbangon, tapos uh, yung pagpunta mo sa C R, uh, nakarelax, uh, para kang natutulog din, ano, yung parang hindi, hindi yung gising na gising yung diwa mo, di ganun yung ano, uh, mabilis kang bumalik sa pagtulog mo, ano, yun yung ginagawa ko, ano, uh, sa pamamagitan nun, relax na relax, uh, hindi stress yung katawan, kahit pa nanubig tayo, ano, kahit pa nagising tayo ng dis oras ng gabi, yun. Tapos yung pangatlo, yung paliligo na. Ito na yung ano, ano. Yun nga pala mga idol, uh, dagdag ko rin, ano, laging hindi matuloy yung paliligo. <laughs> Um, mahirap talagang pagalingin ang GERD. Uh, ito ay sakit na pangmatagalan. Ano, pangmatagalan. Actually, si Doc Willie Ong, ano, uh, lagi siyang, lagi niyang, pag ito yung topic niya, itong acidreflux, lagi niya sinasabi na ito yung nagpapahirap sa kanya, ito yung problema niya. Ibig sabihin, kahit doktor, kahit magaling na doktor, kahit um, uh, maraming sinishare, um, hindi nakakaiwas sa pahirap ng GERD. Ano, kahit siya, matagal na niyang problema daw to. Ano, yung kung napapanood niyo yung mga vlog niya, uh, yun lagi ang sinasabi niya pagka may topic na napag-usapan yung GERD, yung acidreflux. Ibig sabihin, hindi gamot talaga ang nagpapagaling sa acidreflux. Ano? Uh, sariling katawan, sariling uh, matalas na pangunawa, at um, bukas na kaisipan para sa lahat ng dapat gawin. Yun yung nagpapagaling sa acidreflux. Ano, mga idol? Yun na. Ituloy na natin yung paliligo na laging naaantala kapag ito yung uh, pag-uusapan na ano. Ayan mga idol, ano yung pamamaraan ng paliligo? Ito, nagawan ko na ito ng vlog minsan. Uh, hanapin nyo, ano, hanapin nyo doon sa mga nakaraang kong vlog. Uh, ginawan ko ito ng vlog yung tungkol sa paliligo. Uh, kasi, kailangan sa paliligo, uh, ingatan mong huwag maipit yung tiyan. Ano, hindi, hindi naman sa paliligo lang to eh. Uh, pero karaniwan sa paliligo, naiipit ang tiyan. Lalo na yung gumagamit ng tabo. You know, kung wala kang uh, shower, wala kang hot shower, uh, gumawa ka ng paraan na maligamgam yung tubig o yung hin- hindi malamig yung ipapaligo mo at uh, hindi naiipit yung tiyan mo kahit tabo ang gamit mo. Anong dahilan? Ano? Anong dahilan? Kasi yung kati talaga ng ilong ko. Kasi yung paggamit ng tabo, uh, yumuyukod ka.
Ngayon, kapag naipit yung belly, yung ating tiyan, tumataas yung acid, nagre-reflux tayo. Kung hindi ka agad doon sa banyo makaramdam ng reflux, maya-maya, pagkapasok mo sa opisina, pagkakain mo, yun, uh, makakaramdam ka na, makakaranas ka na na tumaas yung, tumataas yung acid mo. Karanasan to ha, karanasan yung sinishare ko. Uh, kung nararanasan mo to, ito yung mga iwasan mo din. Dahil ito, ang mga naobserbahan ko sa sakit natin. At ito, yung mga iniingatan ko para hindi ako mag-acid reflux sa umaga. Para yung morning ko, good morning. Yan. Tapos, kapag ka malamig yung tubig na ipapaligo mo, ah, uh, yung muscle mo, nag, ano siya eh, yung muscle mo, nagkakramp siya, nagiging stress sa muscle. At yun na, di ba, yung pinag-uusapan natin lagi. Di ba, may overfatigue tayo. Ano, sinasabi ko sa inyo, yung overfatigue, mabilis magpa-acid. Uh, yung stress, mabilis magpa-acid. Ayun yung dahilan. Kung malamig ang, ano mo, ang ililigo mo, yung muscle mo, gagalaw. Ano, gagalaw talaga yung muscle mo. At uh, parang nagagalit yung muscle mo. Yun yung problema kapag ka malamig yung tubig. Ngayon, anong pamamaraan? Huwag malamig ang tubig. <laughs> Yung tama laang na temperatura na hindi um, maggagalawan yung muscle, hindi magagalit yung muscle. Tapos, dun sa pagyukod-yukod, ano, sa paliligo, uh, gumawa ka na para kung may mapapagpatungan ka ng planggana o ka ng mm, batya mo o yung balde mo o timba mo, kung ano man ang tawag sa inyo, bahala na kayo. Uh, ipatong nyo para pagka kumuha ka ng tubig, nakatayo lang kayo, hindi kayo umyumuyukod dahil yun yung nagiging problema natin. Ayun, sa mga high blood, ay isa pa ito ha, hindi lang acid reflux, yung pagyukod-yukod na yan, lalo sa umaga sa paliligo. Kaya marami ang nai-stroke sa loob ng banyo. Ayun ang kasamaan, namamatay yung iba. Bakit? Dahil nasa loob nga sila ng banyo, nakasarado. Ano, uh, iwasan natin yung ganun. Yan. Tapos, um, dagdag natin yung pagkain, sa pagkain. Kasi related to doon sa paliligo. Ano, unahin, kung maaari, ito ginawa ko na rin to ng vlog dati eh. Kung maaari, unahin natin ang paliligo bago ang kumain sa umaga.
Ito na naman, tatanong na naman sa akin, ano, anong dahilan? <laughs> Anong dahilan? Kasi kapag ka kumain ka na, magkakaroon ng function na yung tiyan natin, yung digestive system natin, para uh, i-digest na yung mga pagkain natin. Ngayon, kung liligo ka, yung muscle natin magkakramp pa rin siya. Uh, hindi tayo mag- matutunawan. Ito ay may mga pag-aaral at ito ay, yun nga sabi ko sa inyo, nagre-research ako. Uh, sa pagre-research ko, kaya pala ganun, minsan hindi, hindi natutunawan tayo at kapag hindi na tayo natutunawan, nag-acid reflux pa rin tayo. Ano, dahilan pala sa uh, sistema na ginagawa natin sa paliligo at sa pagkain, hindi natin alam kung anong dapat unahin. Ano, dapat una ang maligo bago ang kumain. Ginagawa ko na yung practice mga idol at um, maganda, magandang tulong para sa akin at uh, effective para sa akin. Tapos, yung pag-inom, ano, yan, tama-tama, paliligo, ano, ang pinag-usapan natin, tapos yung pagkain, tapos ngayon yung pag-inom. Ano, ah, uh, pagdating sa pag-inom, dapat yung tamang pag-inom. Ano, hindi maraming tubig na iniinom na bigla. Marami siya na utay-utay. Ano, tapos yung tamang temperatura ng tubig, tamang uh, lamig, tamang init, sa tamang kondisyon ng ating uh, sakit na gerd. Ano, sakit na acid reflux. Ano, uh, yung mga vlog na ginawa ko na ano ko na yan, na mm, pag-usapan na natin yan. Yung mainit, iniinom ko kapag ka ako ay bloated. Ano, kailangan kasi ng tiyan na matulungan na mabilis makakatunaw ng pagkain. Ano, kapag bloated, um, hindi siya makatunaw agad-agad ng pagkain, yung acid natin, kasi kulang. Ano, yung temperature na um, uh, normal, ano, uh, ito yung kadalasang ginagamit ko sa pag-inom ng tubig. Ano, tapos yung malamig na tubig kapag ka acidic ako, mataas yung acid, uh, siyang ginagamit ko na pampababa nung init ng acid. Ano, ito ay effective para sa akin. Uh, una, inom ako kapag may mataas yung acid ko, inom ako ng uh, natural temperature, ano, yung normal temperature. Uh, para maitulak yung acid, ano, kasi nandito na sa lalamunan. Tapos, uh, sunod na lagok ko, ano, kasi lagok-lagok lang ako ng tubig eh. Uh, medyo maligamgam. Ano, 'di ba mainit? Kaya nga inuna ko yung normal temperature para mabawasan yung sobrang init. Ano, mapakla kasi sa lalamunan yon na maaasim, na mapait, na mainit. Ano.
Para mahugasan na yung ano, matang, mabawasan na yung acid. Ngayon, yung mga particles ng acid nakadikit yan kasi nagpe-plema tayo, nagkakaroon tayo ng ano, uh, mucus sa lalamunan, ano, uh, malagkit. Ang paraan para bumitaw yung malagkit na yon sa lalamunan, uh, mainit na tubig. Kaya yung sunod na iinumin ko na ilang lagok, mainit na tubig. Susunod doon, kasi naibaba na yung ano, para naman mapalamig na yung ano, yung malamig na tubig na iniinom ko. Pero hindi yung sobrang-sobrang malamig kasi yung sobrang malamig, mainit pa rin yun para sa, kala lang natin malamig, pero yung totoo, mainit pa rin yun. Ano, kaya nga nakakaluto yung malamig na tubig, ano. Yun. Tapos yung pag-inom ng ano, nung uh, mineral water, yung distilled water, at saka yung ating alkaline water. Ano, ah, napag-usapan na natin to sa mga vlog na nakaraan. Ah, check nyo do sa ibang vlog. Ano, yung pamamaraan na pag-inom ng tubig. Ano, nandun yun. Ah, magkakaiba pa rin yung paraan, ano, yung mineral water, distilled water, at saka alkaline water. Ano. Tapos, yun nga, kailangan yung uh, umaga natin, um, relax na relax tayo para maging good morning at hindi tayo o, atakihin ng acid reflux sa maghapon. Ano? Kasi sa umaga talaga nag-uumpisa yung acid reflux eh. Ano? Uh, kailangan relax tayo, wag natin dibdibin ano yung trabaho natin, uh, sa oras ng trabaho na lang natin dibdibin. Ano? Pero ito um, mahirap gawin. Uh, kaya ako na-share sa inyo kasi experience ko, uh, ibig sabihin hindi ko na pe-perfect itong ano ito, itong parting ng pinag-uusapan natin to. Uh, kaya na-experience ko na nag-acid reflux ako at uh, alam ko na ito yung ano, ito yung dahilan. Uh, minsan kasi talagang mahirap ano eh, yung maaga pa lang iniisip na yung trabaho. Iniisip ko na agad yung problema na papas pupuntahan ko doon sa trabaho ko. Kasi pagdating ng hapon minsan, yun nga, uh, iniwan mo may problema yung trabaho. Uh, normally, pagpasok mo, andun pa rin yung problema. Uh, yun yung mahirap iwasan. Ano? Yun yung mahirap iwasan. Yun nga, uh, expected ko na na mag-acid reflux ako pag may ganong problema. Kaya, alam ko naman yung gagawin ko na. Ano, ayun nga, yung mga kinikwento ko sa ibang vlog, uh, yun yung mga ginagawa ko kapag ano, expected ko kasi, uh, yun nga, hindi ko din, ano, hindi ko din, uh, dinadamdam na magkakasakit ako ng ilang araw kasi alam kong dadating yon kasi dahil doon sa stress na nangyayari doon sa trabaho. Yun. Pero kung hanggang maaari, uh, lagyan mo ng oras, ano, alam mo may stress doon, lagyan mo ng oras na ma-stress ka. <laughs> Ano, pero kung maaari, uh, magawa ng mas magandang solusyon na hindi na kailangan ma-stress. Tapos, um, related, dapat nga masaya. Ano, dapat lagi tayong masaya sa lahat ng bagay. Uh, maglaan tayo ng bonding para sa pamilya kasi yung mga um, ano, yung mga kasiyahan, uh, positive yan eh para sa atin. Yung positive kasi, uh, nakakatulong yan na hindi magkasakit pag lagi kang positive. Ano, pag negative ka, sabi nga ng psychiatrist uh, na kaibigan ko, um, hindi ka maubusan ng sakit. Basta uh, lagi kang nakasibangot, lagi kang problemado, <laughs> kasi negative ka lagi. Ano, uh, halos hindi ka marunong uh, gumawa ng solusyon sa mga nagiging problema, sa mga nagiging sakit mo. Ayun, tuloy-tuloy, parami ng parami yung sakit na nararamdaman natin. Yun sana mga idol, uh, nakatulong itong video na ginagawa ko. Um, hangad ko lagi naman na makatulong sa inyo, kaya lagi namang gumagawa ako ng video na isi-share sa inyo. Bye-bye at uh, God bless you. Ingat tayo lagi.